Doctor Vito, maaari po ba nating palitan na lamang ng herbal supplement ang ating mga gamot po pagdating po sa cholesterol? Ito po kadalasan ang tanong ng mga pasyente pagdating sa ating konsulta or mga gumagamit po ng herbal supplement. Ito daw po ay kagaya po ng mga plant-based na phytosterol, mga berdeng gulay, or mga produkto na nakapagpababa po ng bad cholesterol, yung pagkain po ng oatmeal because of source of fiber na nakakatulong para magpababa ng ating cholesterol din. Pangatlo, yung garlic because of allicin compound na nakapagbababa po ng ating bad cholesterol as well as ang ating blood pressure. Pang-apat, yung pagkain po ng mga natural fish products po, no? Or yung pag-inom po ng fish supplement. Hindi lang po sa nakakatulong itong maka, sa ating katawan, kundi nakakapagpababa po ito ng ating triglyceride. Sunod, yung paggamit po ng red rice, no? So dahil po sa compound na nakapababa po ng L D L or bad cholesterol, or yung mga supplement na merong niacin compound na nabibili po nating vitamin B o vitamin B three. So ngayon po kapatid, napaka-importante po masagot natin ito. Dahil po kapatid sa dumadami yung supplement at marami na pong nagsumusubok, ngayon naman po is kailangan po ba nating tanggalin? Ang kasagutan po dyan ay hindi, dahil hindi natin pwedeng i-replace po ang ating mga gamot na pampababa po ng ating, ah, blood cholesterol because of mga complication ng cardiovascular disease. Bagkus, maaari lamang po tayong magdagdag ng mga herbal supplement basta ipagpapaalam sa ating mga butihing doktor. So meron nga po itong study, yung statins versus supplement. Yung study showed that statins lower harmful L D L cholesterol better than dietary supplement. Whether and when you need statins is another questions. O, di ba? So at least meron pong gumawa ng research na yan. So dito po kapatid is parang gumamit sila ng study na one hundred ninety people sa mid sixties with average po ng L D L or bad cholesterol of one twenty-eight milligrams per deciliter. Okay? So yung mga participants ay randomly assigned sa mga eight treatments. Yung iba nakapaggamit ng statin, may cinnamon, may garlic fish, may fish oils, may sterols, turmeric, red rice, uh, yeast rice, or placebo. So gumamit lamang po ng mababa ditong, uh, gamot. So the supplements were given at those recommended on the labels. So yung L D L ay na-measured po ito from the baseline of twenty days treatment. So ano yung key findings? None of the supplements lowered the L D L levels, whereas those people or patients na taking rosuvastatin, L D L drop at least thirty-eight percent.
compared to placebo. So pagdating po dito, uh, hindi natin talaga po basta-basta pwedeng tanggalin yan. Lalong-lalo na kung ito po ay reseta ng doktor for a given period of time na kailangan niyo pong i-follow up. Why? Para maiwasan natin ang komplikasyon na sakit po sa puso. At ang mga herbal supplements ay maaari nyo lamang pong ipandagdag, pero hindi po dapat natin pwedeng ipang-replace sa mga gamot, lalong-lalo na po kung tumataas po talaga ang bad cholesterol at natatakot po tayo magkaroon ng komplikasyon. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.